Hello mga idol, mga kailadyos. Mapagpalang araw sa atin lahat. Ito nga pala si Jack, ang akin bodyguard, ang akin anakis. Yan. Jack, say hi. Kung saan ako pupunta, lagi siya nandoon. Ito. Say hi, Jack. Hi. Ang breed po niya ay ano, breeding siya ng Maltese. Maltese mabait. Yan. Magandang magandang gabi sa atin lahat, mga kailadyos. Magandang magandang gabi. Bigat, mabigat. <laughs> Dito kami sa lugar namin. Yan. Dito kami sa Dubai. Yan. Yun, napaikutan kami ng mga building at mga punong kahoy. No, Jack? Yan. Mayroon ako dito mga tanim-tanim. May kamatis. Yan. Ito ay cherry tomatoes. Fresh na fresh, organic. Yan. Hinog na siya. Ang iba green pa. Yan. Ito pa si Ertz. Humabol. Ertz, halika. Yan. Cherry tomatoes. Mahal ang kilo ng cherry tomatoes dito sa amin. Ito naman ay kamatis. O, labas na kayo doon. Labas na. Labas na. Labas, halika. Ito naman ay ang aking patola. Yan, nagsisimula na naman bumunga siya. Yan. Pakita ko sa inyo yung aking mga halaman. May bulaklak na, ere. Ito ay snake plant. May bulaklak na siya. Ito naman, hindi ko alam ang pangalan. Matibay lang ito sa ano, dito sa mainit na lugar. Matibay siya. Lagi siya may bulaklak. Yan. Masipag ito siya mamulaklak.
Ganda ng bulaklak. Ito naman yung bougainvillea. Bougainvillea. Ito, ibang variety din. Bougainvillea din siya. Ito, isang puno, dalawang kulay. At ito naman, ibang variety din ng bougainvillea. See? Ganda. Maliliit yung mga bulaklak niya. Ito naman yung orchids. Yan, magsisimula na naman siya magbulaklak. Ito. Ito, snake plant. Ito naman, yan lang yung lagi ko nakikita dito sa Dubai na mga halaman. Kasi yung pagbumunga. Ayan to. Sipag siya bumunga. Bougainvillea, gumamela.